Kahulugan ng eroplano sa panaginip. Kapag tayo ay natutulog, kahit na ang ating katawan ay lubhang binabawasan ang energy-saving metabolism, pinapanatili nitong aktibo ang utak. Bilang resulta, natural para sa mga tao na magkaroon ng mga saloobin na nagiging panaginip tungkol sa mga eroplano. Ang pinakakawili-wili sa lahat ay posible na makakuha ng interpretasyon ng mga panaginip na lumilitaw. Sa kaso ng panaginip tungkol sa mga eroplano, maaari mong maunawaan na mayroon isang mataas na kapangyarihan sa loob mo na gustong maghanap ng higit na kalayaan, kapwa sa isip at pisikal. Gayunpaman, mahalagang malaman na ito ay isang pangkalahatang pananaw lamang dahil ang kahulugan ay maaaring mag-iba ayon sa konteksto ng panaginip. Nangangahulugan ito na ito ay depende sa mga katangian ng iyong mga panaginip. Ang panaginip ng isang eroplano, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay dumadaan sa isang sandali ng pag-aaral upang maabot ang isang mas mataas na antas ng intelektual na lohikal. Ang landas na ito ay magpapalakas sa iyo dahil ito ay makakatulong sa iyong mas maunawaan ang iyong sarili. Ang pagiging nasa isang eroplano ay binabalangkas lamang ang paglago nito, kapwa bilang isang tao at bilang isang propesyonal. Ang interpretasyon ng panaginip ay hindi limitado dito, ngunit mas makikilala pa nito ang mundo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng eroplano sa langit. Kung nakakita ka na ng eroplano sa abot tanaw sa iyong mga panaginip, ipinapakita nito ang iyong pagkadismaya sa hindi pagkamit ng mga inaasahan. Kaya naman ang pagkakita ng eroplanong malayo sa langit ay nagpapakita ng kawalang kasiyahan, lalo ng pagnanais na makasakay sa eroplanong iyon. Ipinapakita rin nito na pinanghihinaan ka ng loob dahil pakiramdam mo ay palagi kang huli at napakabilis ng takbo ng buhay para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpalipad ng eroplano. Ang panaginip na kahulugan ng paglipad ng eroplano ay nagbibigay ng tanda ng tagumpay sa propesyonal na arena. Gayunpaman, ang tagumpay na ito ay maaaring depende sa kung paano mo pinapatakbo ang sasakyang panghimpapawid. Kung napakahusay ng paglipad, magkakaroon ka ng parehong tagumpay kung hindi tumingin sa loob ng iyong sarili upang bumuo ng mas mahusay. Sa ganong paraan, gagawin mo ang mga hakbang na kinakailangan upang baliktarin ang sitwasyong ito. Ang panaginip ng paglipad ng eroplano ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa kontrol o kalayaan sa iyong buhay. Ito rin ay sumisimbolo sa iyong mga ambisyon at adhikain. Kung nanaginip ka maging isang piloto, nangangahulugan ito na mayroon kang isang malakas na pakiramdam ng pamumuno at responsibilidad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-alis ng eroplano. Ang panaginip na makakita ng pag-alis ng eroplano ay isang indikasyon na makakaranas ka ng mahihirap na panahon lalo na sa sektor ng pananalapi. Bilang resulta, maaaring nahihirapan kang ipagpatuloy ang iyong ginagawang trabaho. Gayunpaman, makakatulong ito kung naaalala mo na kahit na ang mga panandaliang prospect ay hindi nakakapagpatibay sa katagalan, ang sitwasyong ito ay may posibilidad na baliktarin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakbay sakay ng eroplano. Ang kahulugan ng panaginip ng paglalakbay sa himpapawid ay hinuhulaan ng mga radikal na pagbabago sa iyong buhay. Ipinapaliwanag ng panaginip na ito na ang pagbabagong ito ay panloob at hindi kapaki-pakinabang sa labas ng mundo. Kabilang dito ang pagbabago ng mindset, damdamin o kahit na ang mga emosyon sa isang tao. Kung nabubuhay ka sa dakilang pag-ibig, mag-ingat sa mga pagbabago sa iyong pangunawa. Kapag dinala ka ng eroplano sa ibang lugar, ang panaginip na ito ay nangangahulugan na binuksan mo ang abot tanaw. Maaaring ipahiwatig ng mga sitwasyon ng pangangailangan lumabas sa iyong comfort zone. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang landing plane. Ang mga panaginip tungkol sa paglalakbay sa himpapawid ay bahagyang nagbabago kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa mga landing. Ngayon, wala ka na sa gitna ng mga panloob na pagbabago na magpapabago sa iyong relasyon. Ang landing ay isang magandang senaryo dahil nangangahulugan ito na tutulungan ka ng iyong pamilya, mga kaibigan at mga mahal sa buhay na lutasin ang anumang sitwasyon. Ang mga taong ito ay magbibigay sa iyo ng mga hindi malilimutang alaala. Kung nakakaranas ka ng mga problema sa pananalapi, ito na ang iyong pagkakataon upang tapusin ang kahirapan. Nakakakuha ka ng lakas sa mga taong gustong lumaban at manalo sa buhay, kaya huwag panghinaan ng loob. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipad kasama ang pamilya. Ang pamilya ay binubuo ng mga taong may espesyal na kahulugan para sa iyo. Ang panaginip na lumipad kasama ang iyong pamilya ay may kasamang mga espesyal na tampok mula sa mga tao sa paligid mo. Kapag nanaginip tayo tungkol sa paglalakbay at pamilya, nangangahulugan ito na makakatagpo ka ng mga bago at mahahalagang tao sa iyong buhay. Maaaring may ganap na magbabago sa iyong buhay. Siguro, oras na para lumabas kung paano magsaya at magpakita ng interes na makilala ang mundo. Ito ang iyong tawag na umalis sa iyong kaginhawaan at tumakbo upang makahanap ng isang taong nag-aalala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipad kasama ang isang kaibigan. Ang panaginip na kahulugan ng paglipad kasama ang mga kaibigan ay isang palatandaan na nagpapakita ng pangangailangan ng pag-iingat sa mga relasyon. Makakatulong kung nagsimula ka maging mapili sa, ma- sa pakikipagkaibigan. Hindi lahat ng kaibigan ay may mabuting hangarin sa iyo. Bigyan pansin ng mga taong laging nandyan para sa iyo, kahit na sa mga pinakamahirap na oras sa buhay.
Ang panaginip na lumipad kasama ang isang kaibigan ay sumisimbolo sa isang pagnanais para sa pagsasama o isang pakiramdam na ibinahaging pakikipagsapalaran. Kung ang paraan ng transportasyon ay isang eroplano, ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa higit na hindi kapani-paniwalang bilis at kahusayan sa pagkamit ng iyong mga layunin o pagsulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbaba ng eroplano. Ang kahulugan ng panaginip na bumaba ng eroplano o makakita ng mga taong bumababa sa eroplano sa paliparan ay nagpapakita ng isang mahusay na senyales. Maaari ka magpahinga ng komportable upang lumaban para sa pag-asa at makakatanggap ka ng maraming suporta mula sa iyong pamilya. Kaya siguraduhin gamitin ang pagkakataong ito upang umunlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang aksidente sa eroplano. Ang panaginip na makakita ng bumagsak na eroplano ay nagpapaalala sa iyo ng isang bagay na mahalaga. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na makakaranas ka ng isang hindi komportable na sitwasyon sa iyong buhay. Maging handa dahil maaari itong maka- makaapekto sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahulog mula sa eroplano. Bagamat may kapansin-pansin takot sa iyong paggising, ang panaginip na mahulog mula sa eroplano ay hindi isang masamang bagay. Ang ganitong uri ng panaginip ay madalas na nagpapakita na ang iyong isip ay nalilito at na-stress. Meron kang magkasalungat na idea at ginagawa itong mapaghamong isagawa. Ang mga panaginip tungkol sa pagkahulog mula sa isang eroplano ay maaaring maging maliwanag at nakakatakot, bagamat walang one-size-fits-all interpre- interpretation para sa gayong mga panaginip. Madalas itong nauugnay sa mga pakiramdam ng pagkawala ng kontrol, pagkabalisa at takot sa pagkabigo. Ang pagbagsak mula sa eroplano ay sumisimbolo sa kawalan ng direksyon o layunin sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang eroplanong sumabog. Sa kasong ito, ang panaginip ng isang sumasabog na eroplano ay isang indikasyon ng ilang mga sitwasyon sa iyong buhay ay nasa panganib at ito ay mangyayari sa lalong madaling panahon. Iyon ay maaari kang humarap sa isang matinding problema na pagtagumpayan ng mga hadlang sa pagkamit ng iyong mga layunin. Upang malampasan ang sandaling ito, dapat kang magpahinga ng sandali upang suriin ang iyong plano. Makakatulong ito sa iyo na matukoy ang mga maling punto na kailangan mong itama. Ang simbolismo na su- ng sumasabog na eroplano ay maaaring mag-iba depende sa konteksto. Gayunpaman, ang ilang posibleng interpretasyon ng panaginip na ito ay maaaring nauugnay sa mga damdamin ng pagkabalisa, takot o kawalan ng katiyakan tungkol sa hinaharap. Ito ay kumakatawan sa pagkawala, kabiguan o pagkabigo tungkol sa isang partikular na layunin o mithiin. Maaaring kapaki-pakinabang na pag-isipan ang anumang kasalukuyang mga hamon o alalahanin na nag-uudyok sa gayong panaginip at isaalang-alang ang paghingi ng suporta o patnubay upang matulungan kang i-navigate ang mga isyong ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng eroplano sa airport. Kapag nakakita ka ng eroplano sa airport at tumahimik o hindi lumipad, ito ay isang babala na huwag hayaan ng mga tao na gawin ang gusto nila sa iyo. Karaniwan itong nangyayari kapag mayroon kang mahusay na intensyon na makitungo sa ibang tao. Kaya magkaroon ng kamalayan dito upang maiwasan ang mga makabuluhang komplikasyon para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bomba sa isang eroplano. Nakakatakot ang panaginip ng bomba sa eroplano. Ang mga damdaming matagal nang nakalimutan ay babalik ng malakas sa iyong buhay. Ito ay isang bagay na pumukaw sa ating mga damdamin. Subukang kontrolin ang iyong sarili upang maiwasan ang mental at espiritual na kaguluhan. Ang mga panaginip tungkol sa mga bomba ay maaaring nakakabahala at nag-iiwan sa iyo ng pagkabalisa at pag-aalala, lalo na kapag may kasamang eroplano. Ang panaginip tungkol sa mga bomba sa isang sasakyang panghimpapawid ay nagpapahiwatig ng iyong takot sa paglipad o iyong pag-aalala tungkol sa kaligtasan ng paglalakbay sa himpapawid. Ito ay nagpapakita na ikaw ay nag-aalala tungkol sa posibilidad ng isang kalamidad na mangyayari habang ikaw ay nasa isang eroplano. Sa kabilang banda, ang panaginip tungkol sa isang bomba sa isang eroplano ay sumisimbolo sa iyong panloob na mga salungatan o nakakapinsalang damdamin. Ang bomba ay kumakatawan sa, is- sa ilang mapanira o sumasabog na aspeto ng iyong personalidad na hindi mo nakikitungo ng maayos o sinusubukang sugpuin. Mahalagang tandaan ang iba pang mga detalye sa panaginip tulad ng kung sino pa ang nasa eroplano, ang iyong mga aksyon bilang tugon sa bomba at ang kinalabasan ng sitwasyon. Makakatulong ito sa iyo na mas maunawaan kung ano ang mga aring sinusubukang ipaalam sa iyo ng iyong subconscious mind. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang eroplano sa tubig. Ang panaginip ng isang eroplano sa tubig ay madalas na nagpapahiwatig na ikaw ay medyo insecure. Ito ay maaaring sanhi ng ilang mga hindi inaasahang sitwasyon na nangyayari kahit na may mga damdamin ng pagkabalisa. Subukang tandaan na ikaw ang may kontrol. Gagawin nitong mas madaling kontrolin ang iyong mga damdamin habang pinapanatili pa rin ang pagiging produktibo. Sa makatuwid, ang isang panaginip tungkol sa isang eroplano sa tubig ay nagpapahiwatig ng emosyonal na kaguluhan. Hindi inaasahang mga pagbabago o hindi tiyak na mga pangyayari ay humahamon sa iyong mga hangarin. Gayun din, ipinapahiwatig nito na ikaw ay nag-e-explore sa mga hindi pa natukoy na teritoryo, nagsasagawa ng mga panganib o nahaharap sa kanilang mga takot at kahinaan upang makamit ang iyong mga layunin. Ang mga partikular na detalye ng panaginip tulad ng kondisyon ng eroplano, ang lalim at kalinawan ng tubig at ang pagkakaroon ng ibang tao o bagay ay maaaring magbigay ng karagdagang mga pahiwatig sa kahulugan nito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang manlalaban ng sasakyang panghimpapawid. Ang kahulugan ng panaginip ng air fighter na may kaugnayan sa mga katangian ng militar, maging handa upang harapin ang malalaking paghihirap. Ang mga panaginip na tulad nito ay nagsasabi sa iyo na sa lalong madaling panahon, makakatanggap ka ng mga balita na hindi masyadong nakapagpapatibay. Kahit na hindi ka maunlad sa ngayon, magkakaroon ng kumpiyansa at pagpayag na malampasan ang negatibong enerhiya. Ang mga panaginip tungkol sa isang fighter jet ay sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa kapangyarihan, lakas at kontrol. Kung nanaginip ka na ikaw ay isang manlalaban na piloto, nakakaramdam ka ng tiwala at kontrol sa iyong buhay. Samantalang ang larawang ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng isang pakiramdam ng pakikipagsapalaran at kalayaan. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka na atakihin ng isang air fighter, ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagiging madaig ng isang tao.